Masasaksihan natin, mga Lods, ang pagdating sa Modo Superpower University. Nabigla si Xu Jingming, hindi dorm kundi isang engrandeng villa ang tirahan ng isang top scorer. Pero higit pa sa karangyaan, dito niya makikilala ang alamat na Thunder Spear, si Binyang Gentian. Ang tanong, karapat-dapat ba siyang maging disipulo ng isang mentor na kahit veterano, paulit-ulit na tinatanggihan? Kaya huwag na nating patagalin pa. Let's go! And please like and subscribe sa ating YouTube channel, mga Lods, at mag-follow sa ating Facebook page. Salamat! Ipinaliwanag niya na bukod sa alok, pinili niya ang Modo dahil ito ang may pinakamahusay na combat training sa buong University Alliance. Matapos noon, magalang siyang yumuko kina Suyon at Wu Yuan bilang pasasalamat, kahit halatang bigo ang dalawa. Masayang nilikha ni Director Jiang Xiaoyu ang isang glowing admission letter at iniabot ito kay Xu Jingming bilang opisyal na pagtanggap. Sinabi rin niya maaari itong magparehistro ng mas maaga at magkaroon ng matitirhan bago pa ang pasukan sa ika-1 ng Setyembre. Excited si Xu Jingming, agad siyang nagtanong kung maaari na ba siyang makagamit ng library's training methods at combat techniques bago pa man magsimula ang klase. Walang pag-aalinlangan, pumayag si Jiang Xiaoyui at sinabi niya maaaring makagamit si Xu Jingming ng mga training methods ng paaralan at bibigyan pa siya ng pribadong silid-aralan. Inabot din niya ang kanyang contact card at sinabi kay Xu na makipag-ugnayan kapag nakarating na siya sa Magic City. Hawak ang admission letter, ngumiti si Xu Jingming at nagsabing hindi na siya makapaghintay na magparehistro. Ilang sandali pa, nakita siya sa istasyon ng tren, dala ang kanyang mga gamit at puno ng excitement habang inianunsyo ang pagsakay ng mga pasahero para sa G91 train papuntang Magic City. Sa tabi niya, emosyonal ang kanyang tiyahin na si Xu Qingwan, na pinapahid ang luha habang inaalaw siya ng asawa niyang si Tang Dane. Proud nitong sinabi na lumaki na si Xiaoming at oras na para lumipad tungo sa mas mataas na yugto ng buhay. Samantala, si Tang Li, na pinsan ni Xu Jingming, ay pinayuhan ng kanilang ama na simulan na rin ang pagpili ng unibersidad. Sinabi niyang mas mainam kung pipiliin niya ang isang unibersidad sa Magic City para magkasama sila ni Xu Jingming at magbantayan. Nahihiyang tumango si Tang Li bilang pagsang-ayon. Sa loob ng tren, habang may 6 na oras pa bago makarating, nakatuon na agad si Xu Jingming sa pag-aaral. Iniisip niya ang pinakamahalagang gantimpala mula sa exam ay ang Universal Sea Training Method. Ipinaliwanag ng manual na tulad ng superpowers, ang mga training method ay may iba't ibang antas: beginner, intermediate, advanced, at top tier. Habang nag-aaral, natukoy niyang ang natanggap niyang method ay isang intermediate level technique.
Dahil sa mataas niyang spiritual power na 180, natapos niyang kabisaduhin ito sa loob ng kalahating araw. Sa unang pagsasanay, nagawa niyang madama ang espesyal na enerhiya ng mundo, na nag-unlock ng bagong opsyon sa kanyang system panel, pinapayagan siyang umangat mula sa pagiging awaken tungo sa pagiging superpower user. Ngunit nagpasya siyang huwag muna. Ayon sa manual, mas malaki ang benepisyo kung gagamit ng mas mataas na antas ng training method para sa breakthrough. Dahil alam niya makakakuha siya ng top-tier method sa unibersidad, hindi niya sinayang ang pagkakataong iyon sa isang intermediate lamang. Pagdating sa Magic City, namangha si Xu Jingming sa lawak ng campus. Sa loob ng kotse, nakita niyang napakalawak ng mga gusali at puno ng cherry blossom trees. Sinalubong siya ni Director Jiang Xiaoyui na nakasakay sa pulang sports car at inanyayahan siyang sumakay upang ayusin ang kanyang admission procedures. Habang dumadaan sila sa campus, ipinagmalaki ng director na ang buong unibersidad ay may lawak na 40,000 mo at kahit mga bisita ay hindi kayang libutin ito sa loob ng isang araw. Namangha si Xu Jingming at nasabi niya mas maganda talagang makita mismo kaysa marinig lang ang tungkol sa campus. Matapos ang mabilis na proseso ng pagpaparehistro, iniabot ni Director Jiang Xiaoyui ang kanyang student ID, isang all-in-one card na maaari niyang gamitin para sa dormitoryo at iba pang pasilidad. Ngunit laking gulat ni Xu Jingming nang makarating sila sa kanyang tirahan. Ang inasahan niya ay simpleng dormitoryo lamang, tulad ng apat na kataong kwarto o apartment type na dati niyang nakita. Ngunit sa harap niya ngayon ay isang maluwalhating villa na puno ng karangyaan. Ipinaliwanag ni Jiang Xiaoyui na sa Modu University, lahat ng estudyante ay nakatira sa villa at ang antas ng karangyaan ay nakabase sa marka nila. Bilang provincial top scorer, si Xu Jingming ay nakatanggap ng pinakamarangyang modelo, may lawak na mahigit 800 square meters. Ang villa ay para sa dalawang tao, may upper at lower floor, kaya siya at ang kanyang magiging roommate ay tig-iisang palapag. Sa isip ni Xu, hindi naman masama ang may roommate, mas gusto niya pa nga ang may kasamang iba kaysa nag-iisa, lalo na't siya ay lumaki bilang ulila. Habang pumapasok sila sa loob ng villa, ipinaliwanag ni Jiang Xiaoyui ang ilang mahahalagang sistema sa unibersidad. Una, ang credit system. Sa Modo, ang credits ang ginagamit para sa lahat ng transaksyon, mula sa pagkain hanggang sa pagbili ng mga kagamitan. Ang katumbas ng isang credit ay humigit kumulang 10,000 Daxia currency. Maraming paraan para kumita ng credits, kabilang ang isang nakatakdang halaga taon-taon batay sa rating ng estudyante. Bilang S-class student, may 100 credits si Xu Jingming para sa taon.
Upang ipakita, tinawag ni Jiang Xiaoyui ang isang maliit na spherical robot na lumutang at nagpakilala bilang Eva. Nag-project ito ng mensahe na kumpirmadong may 100 credits si Xu Jingming. Ipinaliwanag ng director na si Eva ay isang AI na naka-install sa bawat dorm. Ang pangunahing katawan nito ay ang central AI ng paaralan, at ang nasa mga dorm ay mga subunit lamang. Kahit subunit, ito ay level 4 AI na kayang tumulong sa pang-araw-araw na buhay. Namangha si Xu Jingming dahil napagtanto niyang ang AI technology sa Blue Star ay mas advanced kumpara sa kanyang nakaraang buhay. Pagkatapos ng credits, ipinaliwanag ni Jiang Xiaoyui ang pangalawang mahalagang sistema, ang mentor system. Maaaring pumili ang bawat estudyante ng mentor na hinahangaan nila at humingi ng gabay, ngunit dapat ay pumayag ang mentor. Lahat ng mentor sa Modo ay high-level superpowered individuals na may sariling combat techniques at training methods na hindi basta ibinabahagi sa iba. Ipinaliwanag ni Director Jiang Xiaoyui na ang mga espesyal na teknik ng mga guro ay maaari lamang matutunan kapag naging opisyal na disipulo ng isang mentor. Dahil sa kakayahan ni Xu Jingming, sinabi niyang may apat na mentor sa unibersidad na dalubhasa sa elemento ng kidlat. Ang pinaka-irekomenda niya ay si Yang Gentian, ang dean ng Weaponry Academy. Sa utos ni Jiang Xiaoyui, nag-project si Eva ng profile ni Dean Yang Gentian. 52 taong gulang, Tier 7 high-rank superpowered individual. May A-rank lightning superpower. Eksperto sa iba't ibang sandata, lalo na sa sibat. May bansag na Thunder Spear. Nakipaglaban ng 3 araw at 3 gabi laban sa isang Tier 8 demonic whale at nagtagumpay ng siya lang mag-isa. Bukod kay Yang Gentian, nagbigay din siya ng impormasyon tungkol sa tatlong iba pang posibleng mentor. Ngunit, idinagdag niyang nasa desisyon ni Xu Jingming ang huling pagpili. Matapos suriin ang lahat ng opsyon, ngumiti ng may kumpiyansa si Xu Jingming. Sa isip niya, hindi lamang gumagamit ng lightning power si Dean Yang Gentian, kundi dalubhasa rin ito sa sibat, ang parehong landas na tinatahak niya. Napagpasyahan niyang si Yang Gentian ang pinakamainam na mentor para sa kanya. Dumiretso siya sa residential area ng mga mentor, isang tahimik at marangal na lugar na puno ng tradisyonal na gusali at luntiang kagubatan. Nang makita niya ang engrandeng tarangkahan ng tirahan ni Dean Yang Gentian, napaisip siya na mas marangya pa ang tahanan ng mentor kaysa sa bilya ng mga estudyante. Bago siya makapasok, may lumapit na isang binatang may kayumangging buhok na nakasandal sa isang batong leon.
Tinanong siya kung siya rin ba ay nandoon upang maghanap ng mentorship. Nagulat ang binata nang malamang si Xu Jingming ay isa pa lamang awaken, kaya't inisip niyang espesyal na recruit ito. Nagpakilala ang binata bilang Tan Mingyang, isang junior mula sa Weaponry Academy. Nagpakilala rin si Xu Jingming bilang bagong freshman na kakarehistro lang. Namangha si Tan at sinabing mabilis ang kilos ni Xu Jingming dahil karaniwan ay nalalaman lamang ng mga freshman ang tungkol sa mentorship pagkatapos ng freshman competition. Ipinaliwanag niya na ang freshman competition ay isang tradisyon ng unibersidad na ginaganap ilang araw matapos ang enrollment, kung saan lahat ng guro ay nanonood at pinipili ang mga magagaling na estudyante, minsan ay direkta nang tinatanggap bilang disipulo. Dagdag pa ni Tan, bagamat hindi imposible para sa isang espesyal na recruit na maghanap agad ng mentorship, ang maging disipulo ng dean agad-agad ay kasing hirap ng pagtama sa jackpot. Nagpasalamat si Xu Jingming sa paliwanag. Nang tanungin niya kung si Tan ay naghahanap din ng mentorship kay Dean Yang, napabuntong hininga ito at umamin na ilang beses na siyang pumunta sa loob ng 6 na buwan ngunit palaging tinatanggihan. Naisip na raw niyang sumuko pero sinubukan pa rin niya ng huling pagkakataon. Biglang bumukas ang malaking pinto at lumabas ang isang middle-aged na butler. Nagulat si Tan, ngunit sa halip na malamig na pagtanggap, ngumiti ang butler at sinabi sa kanila, "Naghihintay na si Teacher Yang. Pumasok kayo." Halos hindi makapaniwala si Tan at naisip kung baka sa wakas ay may pagkakataon na siyang tanggapin. Dinala sila ng butler sa isang silid kung saan nakaharap nila ang dalawang lalaki. Agad naramdaman ni Xu Jingming ang napakalakas na presensya mula sa nakatatandang lalaki, matikas ang tindig, may makapal na kulay abong balbas, at matalim ang mga mata. Alam niyang siya ay walang iba kundi si Dean Yang Gentian mismo. Sa tabi nito ay nakatayo ang isang mas batang lalaki na may mahabang buhok. Direktang hinarap ni Dean Yang si Xu Jingming at sinabi, "Ikaw ang sinasabi ni Director Jiang Xiaoyui." At habang binabalewala si Tan, iniutos niya kay Xu Jingming na sumunod sa kanya papunta sa training ground.